So, nag-propose sila doon na uh, gaano ba kalayo yung, yung territorial sea natin or yung sovereignty natin sa territorial sea. Tandaan po natin, yung sovereignty ay ina-apply lang po sa territory, territorial sea. Tandaan po ninyo ha, kaya nga sabi ko mali yung sinabi ni Christian Esguerra na meron daw tayong sovereignty doon sa E E C. Wala po tayong sovereignty doon. Ang sovereignty o po lamang technically ay nandoon sa territorial sea. So, nineteen thirty po kasi, merong kalakaran po kasi. Ano yung kalakaran na yon para masabing teritoryo mo yon? Yung tinatawag na cannon shot rule. Ano po ba yung cannon shot rule? Ito po, nakakita kayo noong mga panahon na yan bago ang World War Two, yung mga kanyon, di ba? Merong bulitas na bulitas ba malaki yon? <laughs> Merong malaking ano, malaking bala, Shannon cut, shot. Ngayon, pag pag uh, sinindihan mo yung kanyon at uh, hang, kung hanggang saan maabot nung nung bola, nung parang yung bala nung kanyon mo, yun ang territorial sea mo. Ganon ang ganon ang sukatan nila bago pa magkaroon ng tinatawag na UNCLOS, bago nitong nineteen thirty. So, uh, lugi nga naman. <laughs> Paano kung ano, paano kung, di ba? Eh, nakakatawa nga lang, di ba? Paano kung ano, kung supot yung <laughs> ano mo, yung kanyon mo, <laughs> tas sa harapan, <laughs> supot yung kanyon mo, tapos pong, di ba? Hanggang doon lang yung teritoryo mo, <laughs> di ba? Yun yung Shannon, siya, ano, cannon shot rule. <laughs> Kung hanggang saan yung inilipad ng kanyon, <laughs> yun ang teritoryo mo. Nakakatawa, pero yun ang totoo. Paano kung supot, di ba? Diyan lang, o di hanggang dyan lang teritoryo mo. <laughs> So, yun daw po ba ipapalitan ng three, four, or six nautical mile rule? So, walang napagkasunduan po doon. <laughs> Kasi, kasi lutang daw sa atin. <laughs> Sabi niya, totoo yan ha. Baka sabihin yung fake news ako. Sige, basahin yung history ng UNCLOS. Yun yung cannon shot rule po, di ba? Uh, sabi, Division Great Naval Powers U K, hindi siya nagkaroon ng ano kasi yung pong, yung pong pagtatalo-talo dyan ay pinangunahan nitong mga naval, uh, great naval powers po. Ano yung mga great naval powers? Andyan, U K, U S, di ba? And iba pang mga coastal states. So pinagtalon-talunan yon na ano ba, six nautical miles ba, four nautical miles. So wala po <laughs> ano, wala pong napag-usapan doon. Kasi nga supot <laughs> talo din ang Pilipinas, supot. So yung kanya ng ating ano. <laughs> Next, uh, next mo ano, ga, next ga.
Natawa na pagsupot. Yan. Uh, following the World War Two, control over the maritime natural resources become crucial. President Truman issues his proclamations on the continental shelf, continental shelf on the fisheries. So, bago po mangyari yung uh, yung talagang uh, tawag dito, UNCLOS one, itong si President Harry Truman, tama ba Harry Truman? <laughs> Ang alam ko siya ang thirty-third President ng United States at siya ay naging presidente from nineteen forty-five to nineteen fifty-three. Comment kayo kung mali yung <laughs> information ko. Kasi nang alam ko, thirty-third uh, president siya. Tapos siya ay uh, tawag dito, from nineteen forty-five to nineteen fifty-three, naging presidente ng U S. So before po niyan, uh, noong nineteen forty-five, nag-issue po siya ng proclamation on the Continental Shelf on Fisheries. At medyo controversial yung kanyang issue na yan, ha, sapagkat yung in-issue na po niya na yan is malawak. <laughs> Kahit wala doon sa continental shelf niya, amin yan, sabi ng U S. So, na ano, medyo na, na ano, na, na nagkaroon ng, ng very alarming yung pangyayari na yan na inisyu ni, ni Harry Truman, yung proclamation niya doon sa Continental Shelf on, uh, and on the Fisheries noong nineteen, uh, <laughs> ano ba yung nineteen forty-five pala yan, nineteen forty-five na inisyu yan. So, uh, kaya yung United Nations na po, so hindi na siya, ano, hindi na siya sa League of Nations sapagkat nawala, na disband na <laughs> yung League of Nations, so United Nations na. So, na, uh, na-alarma yung mga coastal uh, states. So, bubuo na rin po ng, ng talagang yung, yung failure noong nineteen thirty, kinakailangan nilang ituloy sapagkat itong si Truman ay gumawa na ng kanyang sariling ano, proclamation. So next ga. Yan. Codification of the law of the sea becomes an important issue, and uh, the U N International Law Commission begins a project to produce draft articles on the topic. Dahil nga dun sa pangyayari na po yun ay, yun nga, yung, uh, yung nagsimula na po yung uh, codification. Ibig sabihin ng codification, nagkakaroon na sila ng, ng draft at pinangunahan po yan ng I L C. Yung I L C po, International Law Commission, yung project nila yon na makapag-produce na sila ng drafts ng articles dun sa topic. At uh, kanilang ginamit din po yung nineteen thirty na usapan dun sa League of Nations. So next, Oliga. Yan, the I L C works on the issue from nineteen forty-nine to nineteen fifty-six and produces its articles concerning the law of the sea for the United Nations General Assembly. So from nineteen, di ba, si, si Harry Truman gumawa siya from nineteen forty-five, nag-issue na siya. Ito naman, yung I L C naman, nagtrabaho sila ng mga articles concerning the law of the sea uh, noong nineteen forty-nine hanggang nineteen fifty-six. So ilan? Four years ang lumipas.
Uh, simula nung kay Truman, kaya sila ang kaya sinimula na ng International Law Commission. So next ulit. The I L C articles form the basis for negotiation in Geneva in nineteen fifty-eight. So after two years pa nung matapos nila noong nineteen fifty-six, noong nineteen fifty-eight sila dun sa Geneva. Yan. So I L C articles form the basis for negotiation in Geneva in nineteen fifty-eight, the first United Nations Conference on the Law of the Sea. Yan. So meron na ang conference, yun na yung tinatawag po na UNCLOS one. Then next muga. Yan. Four conventions are produced on. So dun sa UNCLOS one, ito po yung mga napag-usapan doon. The territorial sea and the contiguous zone, the high seas, the fishing and conservation of the living resources of the high seas, the continental shelf. So yun pa rin, same topic pa rin doon ang napag-usapan. Yung, uh, mer-, yung territorial sea, contiguous zone, as well as the optional protocol concerning the compulsory settlement dispute. Yan. Pumapasok po uli yung tinatawag na compulsory settlement of dispute. So dito, mapansin nyo, uh, yung mga, mga nag-draft po ng UNCLOS, especially sa pangunguna ng I L C, na foreseen na po nila yan na mayroong magkakaroon ng mga dispute dyan, yung mga, mga, mga bansa na magkakalapit about dyan sa paggamit ng karagatan. Kaya meron na rin pong compulsory settlement of dispute na iniligay po dyan. So, sa mga susunod natin na pagtalakay, malalaman po natin, tama ba yung ginawa natin na dun, tama ba yung arbitral ruling, di po ba? Ah, di ba? So, next ga. So, one key issues goes un-, unresolved, the width of the territorial sea. However, the contiguous zone could not exceed twelve nautical miles. So, diyan po sa, diyan po sa ano, sa UNCLOS one, kung inyong mapapansin, hindi na pagkasunduan at hindi na resolve yung width of the territorial sea, yung lapad. Diba? Territorial sea. Yung territorial sea po natin ngayon, tandaan po ninyo, uh, magpapa-exam po ako dito pag uh, kayo po sa susunod, sa katapos ng ating ilang gabi na ating pagtalakay dito, pag sa exam po natin ay hindi kayo nakapasa, ay ibablock na po namin kayo niga. <laughs> Block na kayo sa amin niga. <laughs> Block na kayo ha.
Patawa lang tayo. Black na kayo sa susunod. So, <laughs> however, the contiguous zone could not exceed. So, pero yun, di po ba? Yung contiguous zone ngayon is uh, twenty-four nautical uh, from twelve from from the baseline that bibilang ka ng twelve nautical miles, yun yung territorial sea. Then from thirteen to twenty-four, yun yung contiguous zone. Pero noong UNCLOS one, uh, ang sabi nila, kinakailangan daw hindi lumampas ng twelve nautical miles yung ano, yung from the baseline. So yun yung una, kumbaga wala pang linaw at hindi pa ina